Magandang araw mga ka-B T V! Pag-usapan na naman natin ang mga maiinit na issue dyan sa Pilipinas. Lalong-lalo na itong ating D T I Secretary na si Roque na di umano'y kasya ang five hundred pesos sa darating na Noche Buena ngayong Kapaskuhan. Ngunit isang congressman ang umalma dito. Itong si Congressman Ellie ng Kamanggagawa ay nagtanong-tanong sa palengke kung magkano nga ba talaga ang mga presyo at tinanong ang mga tindero kung kakasya ba ang five hundred pesos sa Noche Buena. Panoorin natin ang kanyang video kung ano nga ba ang mga sagot ng ating mga kababayan dyan sa Pilipinas.
Mga boss, may isa na namang tanga na sumulpot sa gobyerno. Sabi ni D T I Secretary Cristina Roque, e kasya na daw ang limandaang piso para sa Noche Buena.
Kung tutusin five hundred pesos, makakabili na kayo ng ham, makagawa ka na ng macaroni salad, makakagawa ka na rin ng spaghetti. Depende rin po yan kung ilan yung tao kakain.
O edi sige, sukatin natin kung kasya ba talaga limandaang piso para sa Noche Buena. O di tanong natin yung rekado sa spaghetti, giniling. O sistong magkano ang kilo ng giniling?
three sixty hanggang three fifty po ang kilo.
<laughs> three sixty.
Ay, hindi po. Ano yun? Kasi dito pa lang eh, sa kalahating kilo, seventy-five. Tapos yung ingredient pa na ibang ano. Eh, po,
Pang spaghetti, hindi talaga kakasya eh, no?
Eh, sahog mo pa lang. Siyempre, may mga sahog ka, may hotdog ka, kung magsashanghai ka, may gulay ka pa. Magkano gulay?
Kaya nga. Limandaang piso, kasya na daw sa Noche Buena.
Mahirap, sir. Mahirap. Di yun magkasya. Mga pambili pa ata ng ano yun. Ingredients.
Oh, ingredients pa lang.
Anong year yun, sir? Na ano nila? Baka year two thousand pa yun. O, kasi Sahog pa lang, magkano na.
oh. Sahog pa lang.
Sibuyas, two hundred per kilo na.
Oh.
Eh, isang kilong sibuyas pa lang, three twenty na eh. Pambili mo pala ng cake eh. Hindi, cupcake, lemon square.
Negative yun, sir. Panglugaw lang yun. Arroz caldo lang yun.
Arroz caldo. Eh sabi niya, may spaghetti, may macaroni, may ham.
Malabo pa sa sabaw ng bangus yan.
Wala kang mabibili doon. Ano lang mabibili mo doon?
<laughs> Ano masasabi mo kay Secretary?
Siya na lang sumubok siguro.
Grabe naman yun. Pang isang tao na lang yun.
Eh sabi niya, ano daw, kasya na, spaghetti, macaroni, may ham pa.
O tag isang kutsara.
Anong masasabi mo sa kanya?
Kulang na kulang po yung five hundred.
Nilinaw niya pa kanina, kasya daw eh.
Hindi po talaga.
Hindi.
Sana abot yung limandaang piso, sir. Sa ngayon, ang mahal-mahal ng bilihin.
Alam mo, Secretary Roque, sa halip na aminin mo na lang yung katangahan mo at mag-sorry, being accountable sa mga mamamayang Pilipino na nagpapasahod sa'yo, eh mas diiniinan mo pa eh, pinagdiinan, pinagduldulan mo pa yung katangahan mo kaysa aminin na may mali talaga sa sinabi ng D T I.
Tuwing Pasko na nga lang pwede maging masaya yung pamilyang Pilipino. Tapos sasabihin mo, limandaang piso, kasya na para sa Noche Buena. Eh ikaw nga mismo baka hindi nagno-Noche Buena ng limandaang piso eh. Ngayon, Secretary Roque, kung talagang naniniwala ka at ipinaglalaban mo na kasya talaga yung limandaang piso para sa Noche Buena, eh mag five hundred peso Noche Buena Challenge tayo. Kayo na mamili ng palengke at lugar, sasamahan ko pa kayo. At kung talagang hindi ka atras, Secretary Cristina Roque, kumuha ka ng isang pakete ng spaghetti, ipukpok mo sa ulo mo hanggang magising ka dyan sa katangahan mo.
Ayaw na nga po mga ka-B T V, napanood na natin at narinig na po natin ang mga sagot ng ating kababayan dyan sa Pilipinas about po dito sa sinasabi ni Madam Roque na five hundred pesos Noche Buena lang po. Sabi pa nga po nitong si Congressman Eli, ba't di mo na lang daw po aminin ang iyong katangahan sa sambayan ng Pilipino na nagdesisyon ka ng five hundred pesos Noche Buena? Samantalang ang alam nyo naman po, ang mga presyo ngayon ng ang mga presyo ngayon ng mga bilihin dyan sa Pilipinas ay ang mamahal na. Sibuyas pa nga lang po ay nasa two hundred plus na ang kilo. Tapos sasabihin mo po sa sambayan ng Pilipino na kasya na ang five hundred pesos sa Noche Buena ngayong darating na Kapaskuhan. Hamon lang po sa iyo ng sambayan ng Pilipino, Madam Roque. Ikaw po mismo ay magpakita sa publiko na nagno-Noche Buena ang iyong pamilya ng five hundred pesos na halaga lang. Yan po ang challenge namin sa iyo. At narinig mo po kung anong sinabi sa iyo ni Congressman Eli. Di ba po? Yun po talaga. Huwag niyo pong pairalin yung sinabi ni Congressman Eli sa iyo. Mag-isip po kayo ng maayos. At tanong lang po, madam ha, ba't parang parehas yata kayo ng panga ni P B B M na pangiwi-ngiwi din kahit hindi naman nagsasalita? Tanong lang po, madam ha, kaya po ba hindi po kayo makapag-isip ng maayos? At kung ano na lang po din ang maisipan nyo, yun na lang din po ang sasabihin nyo sa sambayan ng Pilipino na five hundred pesos kasya na sa Noche Buena? Mag-isip po. Mag-isip po ng maayos. Bawas-bawasan po yung pagngiwi. Madam. Hanggang dito na lang po mga ka-B T V ang ating reaction video. Always remember po, God is good all the time. God bless us all. B T V React is now signing off. Bye-bye.
Please subscribe to B T V Reacts channel and click the notification bell. Thank you, B T V friends!